Magandang umaga mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Kung tunay na makapangyarihan ang Diyos, bakit niya hinahayaang may pagdurusa sa mundo? Malamang natanong niyo na rin yan sa oras ng pighati. Kung tunay na tayo'y mahal ng Diyos, bakit di na lang niya pawiin ang lahat na sakit at pasakit sa buhay natin? May manunulat na natagpuan ang sagot sa mga tanong na yan nung siya'y bumisita sa mga ketongin. May isang ketongin na wala ng mga daliri sa paa dahil sumusuot siya ng mga masikip na sapatos. Dahil sa kanyang kondisyon, wala siyang sakit na nararamdaman hanggang naubos na lang ang kanyang mga daliri sa paa. Oo, kapamilya, ang sakit ay senyales na merong karamdaman na dapat nating gamutin. Kapag di tayo nakakaramdam ng sakit, mas malala ang ating aabutin. Kaya't pasalamat tayo sa Diyos na hinahayaan niya tayong makadama ng sakit. Ibig sabihin, tayo ay buhay, malusog, at may pag-asang isaayos ang hindi tama sa ating katawan o buhay. Tayo magdasal. Jesus, naway matukoy ko kung anong mensahe na taglay ng mga pasakit sa buhay ko. Amen.